Tinawag na hostage ni Vice President Sara Duterte si Senator Imee Marcos sa harap ng Filipino community sa Kuala Lumpur, Malaysia sa pagdiriwang na ika isandaan at dalawamput pitong araw ng, kasin- ng kasarinlan kahapon. Sa kanyang speech, ilang ulit na binanggit ni V P Sara ang presidential sister na kanyang kasama sa naturang pagtitipon. Minsan itong pinuri ang Pilipiniana ng senadora habang biniro niya ito at tinawag na hostage. Ayon kay V P Sara, kaya niya lang inimbitahan si Senator Imee sa kanyang mga lakad ay dahil hostage niya ito at may hamon anya siya sa presidential sister na ibalik sa Pilipinas ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ng Vice Presidente, ang kapatid anya ni Senator Imee na tumutukoy kay President Bongbong Marcos ang nagpadala kay F P R R D sa Hague, kaya ang senadora naman ang anya ang dapat na mag-uwi sa dating Pangulo sa ating bansa. Dagdag pa niya, bibitawan lang anya si Senadora Imee kapag nakabalik na ng Davao City ang kanyang ama. Bukod kay Senadora Imee Marcos, kasama rin ni V P Sara sa paghaharap sa Filipino community si Senator Robin Padilla.